First time kong magluto nito pero siyempre ilang beses na ako nakakain ito. Ang sarap. Ang sarap talaga siya. Yung sotanghon na may patola. Tapos may ilang tatlong hiwa lang to na manok eh. Na hindi kalakihan, na hiniwa-hiwa ko siya para mas marami. Kasi at saka dalawang balot na sotanghon to. Yung inilagay ko to. Sarap talaga siya. Nagustuhan dito ng aking baby Rain Rain. Tara mga palabs, lutuan na. Yan na siya. Naggisa na. Na ano siya sa bawang, sibuyas, luya, pamintang pino. Tapos nilagyan ko ng kunting magic sarap. Then nilagay ko yung manok. Ayan. Ayan siya mga palalabs. Hinalo-halo ko yan. And then, kailangan na nating lagyan ng tubig. Tubig para, syempre, para dumami at syempre kailangan yun para sa ating sotanghon. Ayan, nilagyan ko na ng tubig mga palalabs. Ayan na siya. And then, antayin natin ng kumulong-kumulo and make sure na luto na rin si Nokma. Si Nokma, para syempre pagkain natin walang aberya. Ayan na siya mga palalabs. Tingnan nyo, kumulong-kulo na siya. Luto na yung manok. So, kailangan na nating ilagay ang sotanghon. Pero syempre, bago ko i-ano yung sotanghon, kailangan ko munang i-ano sa inyo kung ano yung brand ng sotanghon na nabili ko. Yan siya mga palalabs, yung sotanghon na nabili ko. Kita nyo, wala siyang laman kasi syempre, hiniwalay ko na siya para diretso na lagay sa kaldero. Ayan mga palalabs, nilagay ko na ang sotanghon. Ayan siya, mabilis lang tumaluto si sotanghon. Kita nyo naman siya, oh, diba? Ayan, masarap na yan. Nasa inyo mga palalabs, syempre, may magic sarap yan. May asin, kung para sa inyo matabang, lagyan nyo ng asin ulit. Ako, maano ako sa pamintang pino, so nilalagyan ko siya ulit ng pamintang pino. Kahit na may pamintang pino na nung naggisa ako. Ayan siya mga palalabs. At kung meron kayong pork cubes, pwede rin yan para mas masarap yung sabaw. Ayan na mga palalabs, kasi luto na yung sotanghon. So nilagay ko na yung patola na hiniwa-hiwa ko.
First time ko magluto nito. I'm sure naman na masarap to kasi siyempre tinikman ko na yung sabaw. Antayin nating maluto to para pag luto na, kakain na kami. Yummy, yummy! Masarap talaga siya. Napakasimpleng ano lang. Hindi gaano karamihan yung manok. Pero syempre, pampalasa. Kahit papaano may makain ding laman-laman, di ba? Ito mga palalabs, talagang napaka-yummy. Ayan na siya. Nakita nyo, maano na si Patula. Malapit ko na siyang hahanguin. I mean, papatayin yung apoy. Apoy, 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 mga palalabs ko. Ayan, pinatay ko na yung apoy kasi syempre, maano na din yung patula. Diba? And ready na. Super, duper, yummy, yummy. Ah, nakakatakam yan na mga palalabs. Nilipat ko na siya sa medyo malaking bowl. Diba? Ay, umuusok pa. Sarap-sarap. Ay, naku, first time kong magluto. And syempre, may kunting tulong sa YouTube naman tayo. Para gusto ko lang malaman kung paano siya anuhin, di ba? Pero may idea naman na ako. Gusto ko lang makasiguro. Ayan, pero sarap talaga siya. Kasi syempre, tinikman ko. And mga palalabs, don't forget, ha? Ako, pag manok na sabaw, nilalagyan ko ng pork cubes. Kasi para mas masarap ang sabaw, pork cubes ang aking nilalagay instead na chicken cubes, di ba? Yun lang mga palalabs.